Taon na yan?
Mga 3 taon na to.
3 taon na?
Ala, 3 taon, ang tagal na yan eh. Doon nag-umpila kay siya yan eh.
3 taon na. Ay, hindi pa bumubukol ito. Nahirapan lang akong maglakad.
Kala ko dara sa panganak.
Uli,
Kaya,
Nahirapan lang ako maglakad.
nanganak yun, dalaga yan.
ay,
Wala namang anak,
Nahirapan lang ako maglakad.
hindi dara sa panganak, yung bibi pa siya.
walang asawa yan eh.
Kala ko nung bibi ka, dala mo yan. Pag panganak sa'yo, kaya hindi ko ginatanong.
Hindi yan nanganak, dalaga yan.
Kala ko yung ano na, yung inborn ba?
Ba't parang nagkukontrahan kayo sa ano yung kanina? Kanina pa eh. Ha? Kanina, 80. Bata. Tapos 7 taon.
<laughs>
Sabi mo naman, hindi 7 taon yan. Ba't nagkukontrahan kayong dalawa? Kami na.
Hindi kasi matagal na ito sa akin eh, sa Maynila pa ako.
Kasi yung ina...
Eh, sabi naman niya kanina, ano, dapat ano, huwag na kayo nagkukontrahan. Hayaan nyo na lang. Ayan o. Kaliwa.
Ito,
Pao, pa, dito ilagay.
ito po.
<coughs> Ang ano natin dito, hindi ako makapagpagaling sa inyo, kundi ang Panginoong Hesus at ating Amang Dakila na si Yahweh. Ano man mga naging kasalanan natin, hihingi natin ng tawad upang nang sa ganon, marinig niya sa mga oras na to at gumaling ka, no? Kasi siya talaga makapagpagaling sa inyo. Tingnan mo kung masakit ka, pikit. Pikit. Sakit.
Aray.
Sakit.
Aray, aray, aray. Ang sakit.
Ang ano dyan, laman lupa. Laman lupa umaan sa inyo. No?
Galit sa kanya yung manugang ko eh. Si Inji.
Bakit?
Muntik nang ginutgot ang liig niya.
Bakit naman?
Kasi akala niyang manugang ko na kumain sa kabila. Siya nagsasalita, yung bisita namin ang nagsalita. Siya ang inano, naghugas ng plato, ginutgot dito. Eh, yung apo ko
Ala?
May konti, may diferensya.
nadapa sa pag-awat.
Ito.
Yung nanay ng mga bata, napakasalbahe yun.
Mm. Grabe naman.
Hayaan nyo na, huwag nyo nang pag-usapan na ano, para hindi na lumala yan.
Kaya ano lang.
Ang ano natin dito, magmahalan. Huwag mo mulat hanggang di ko sinasabi ha, ate. Ha?
Sakit, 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 sakit.
Tato, Rarepo, Tenet, Opera Rotas, Pistila Ramanare, Mitos Nana, Danam Dayos, Sanik Kapit, Akmif Atal.
Aray, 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 aray! Ang sakit! Ang sakit, ang sakit, ang sakit. Aray, aray! Ah! Ay! Ang sakit, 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 sakit.
Sino man gumagambala, huwag po tatawa, huwag po tatawa.
Diyos ko, ang sakit.
Sagrado itong ano, gamutan. Sino man gumagambala sa taong ito, mag-usap tayo sa espiritual ng Diyos. Diyos na lahat. Diyos na kinakatakutan sa na.
Aray! Ang sakit, Diyos ko!
Paktum pikabit pikatum.
Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko!
Puh!
Aray!
<coughs> Dalawang kamay, mula ulo, mula ulo.
Aray! Aray, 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 Diyos ko!
Wala.
Diyos ko, Diyos ko naman, Diyos ko!
Pag ganon, pag ganon, ito, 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 ito.
Diyos ko, aray!
Puh!
Aray, aray!
Sige, ito. Ganun, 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 ganun po, ganun po.
Mas masakit sa'yo, no?
Aray, aray,
Yan,
Ito
aray, aray ko po.
sige.
masakit sa kanya.
Diyos ko.
Ito lang ba ang masakit sa'yo?
Sa'yo hindi gaano ka umiyak.
Huwag mumulat. Ito lang? O may iba pa?
Aray, apo.
Sa'yo masakit masyado din, hindi
Ito po.
Likod.
ka lang iyak.
Likod.
Masakit.
Ito po! Ang
Ayan,
Pero di ka lang
sakit!
sige, yan
Oh,
umiyak, no?
pa.
aray ko, aray ko.
Sa iyo, grabe.
Ang sakit.
Sige pa, sige pa, sige pa.
Aray ko po, ang sakit na.
Sige, lahat. Tiis lang, tiis lang.
Aray ko! Aray ko, Diyos ko po.
Tiis lang.
Ah, ang sakit. Ah, aray ko.
Sige pa, sige pa.
Aray, aray, aray!
Sige pa.
Diyos ko, aray ko. Sakit, aray, aray ko.
Puh!
Aray, aray! Ang sakit, sakit!
Sige pa, sige pa, sige pa. Mula ulo ulit, mula ulo.
Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko.
Mula ulo.
Ang sakit, aray ko. Ang sakit talaga, Diyos ko, ang sakit.
Sige, ganito, ganito nyo, ganito nyo.
Pagalingin po niyo ako, Diyos ko. Aray! Aray, aray!
Sige pa, sige pa.
Aray ko.
Haplasin mo raw ulo mo, sing.
Aray ko, aray ko. Aray ko, aray ko, ang sakit.
Sige pa po, huwag mumulat.
Aray ko, aray ko, aray ko. Aray ko, aray ko.
At aalisin natin yan.
Diyos ko, aray!
Puh!
Aray!
Sige pa, sige pa. Ganito pa, oh, ganito, ganito.
Ah! Aray ko, aray ko, ang sakit.
Huwag ho kayo titigil hanggat di ko sinasabi, ate.
Ah, Diyos ko, ang sakit, Diyos ko.
Para sa inyo rin naman yung ginagawa ko.
Diyos ko ko, aray ko. Ah, ang sakit. Aray ko. Ay! Nako.
Sige pa, kunti na lang, kunti na lang.
Ay, Diyos ko. <laughs> Ang sakit.
Kunti na lang. Sige.
Diyos ko. Oh.
Sige pa po, sige pa.
Ah, Diyos ko.
Ulo ulit, ulo ulit.
Ang sakit talaga, Diyos ko.
Puh!
Aray! Diyos ko, ang sakit, sakit, sakit.
Sige pa, sige pa.
Aray ko.
Sige pa, sige pa.
Aray ko, aray ko. Aray, aray, aray.
O, kunti na lang po, kunti na lang.
Aray ko, aray ko. Oh. Aray ko, ang sakit. Aray ko, aray ko, aray ko.
Kunti na lang po, kunti na lang.
Aray, aray ko, Diyos ko, aray ko.
Ginagawa nung natin ng paraan para sa ganun ay gumaling kayo.
Ah, ah, Diyos ko, ang sakit.
Sige pa.
Ah, Diyos ko, ang sakit naman. Diyos ah, ah. Aray ko, aray ko. Ah! Aray! Aray ko, aray ko, aray ko.
Panginoon kong Hesus, aking mandakila na si Yahweh, humingi ako ng basbas sa inyo na may mapagaling niyo po ang babaeng ito.
Aray ko, aray ko. Ah, aray ko, Diyos ko, ang sakit. Ah, ah, ang sakit, Diyos ko.
Tinatawag ko ang Diyos na pupugot ng ulo upang patayin ang gumambala sa babaeng ito.
Ah, aray ko, Diyos ko. Aray ko, aray ko.
Jesus na nadanamdayo, Tony Pratris, Akmek, Atal.
Aray! Aray, aray, aray! Aray ko, aray ko. Aray! Aray!
Puh!
Aray, aray, aray. Aray, Diyos ko. Ah, aray ko, aray ko, aray ko.
Tubig.
Ah, aray! Ay, Diyos ko. Ah,
Oh, mulat na po.
ay, Diyos ko. Ah.
Ang gawin mo doon sa tubig, ano ka ng maligamgam? Maligamgam, lagyan mo ng asin sa planggana.
Opo.
I-ano mo rito. Ganun-ganon mo. Na, i-upload mo.
Kaya haplos po? Opo.
Yung maligamgam ha.
Opo.
Dapat yun din ang iinumin mo araw-araw.
Tubig.
Oo. Ang ano doon, healing water po, kakarga ko na.
Opo.
Okay pa to, Angela?
Ha?
Okay pa?
Yung ano po?
Ito?
Apo.
Oo mo na patayin. Ay, ito na pala. Tayo ka nga, Nay. Kaya mo lumundag ng isa?
Hmm?
Hmm. Lakad lang pag ano. Ganun. Medyo na ano? Ha?
Mm.
Anong nangyari?
Hindi ko masyado na masakit.
Hindi na, masyado.
Opo.
Nawala.
Mm.
Amen. Sige, upo kayo doon. Muli, ako si Apo Chalyn. Magandang umaga.